Hello! Kain po tayo ng tanghalian po ngayon. Ulam po natin ay pinapaitan. Tamang-tamang mag-uulan ngayon ng panahon. Makaigop ng mainit na sabaw. Ako bihira lang talaga ako mag-ulam ng pinap- pinapaitan eh. Pero namimiss ko rin mag-ulam. Hmm, sarap na sabaw, no? Sabaw ng pinapaitan po. Para malakas kang mag-ano. Siyempre, kailangan po natin umigop ng sabaw talaga. Ito po ay binili ko lang po dyan sa tapat ko. At buti na lang may nag-open na karinderya dito sa tapat ko. Bagong open lang po sila. Kaya dyan po ako binili, bumili ng ulam. Halagang fifty lang po ang <laughs> binili ko. Sarap talaga umigop na sabaw, no? Mainit-init pa. Mm. Nang hindi na ako bumibili sa malayo. Mapapalayo ka pa. Kaya dyan na lang sa malapit. Ayo dyan mga guys, nagtanghalian na ba kayo? Tika, kain na po tayo. Makaigop. Ay, nakaigop din sa wakas ng sabaw ng pinapaitan. Ang mahal po talaga ng pinapaitan, eighty isang order. Pero nakiusap ako na halagang fifty. Ako lang naman mag-isa.
Pinapaitan na baka. Hmm. Ah. Sige po mga guys. Maraming salamat po ulit sa panonood ng video. Thank you for watching.